Pebrero, isang libo siyam na raan at anim na put lima sa District three, Gamu, Isabela. Ang kanyang kabiyak ay si Ginang Marivic L. Paguyo at sila ay biniyayaan ng tatlong supling. Siya ay nagtapos ng unang ng kanyang unang baitang hanggang ikatlong baitang sa Santa Rosa Primary School na ngayon ay Santa Rosa Elementary School na. Tinapos niya ang kanyang ikaapat na baitang hanggang ika-anim na baitang sa Gamu Central School noong taong isang libo siyam na raan at pitumpu't lima. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral sa Gamu Rural School, Gamu, Isabela, kung saan iginugol niya ng may pagsisikap ang kanyang buhay high school at bunga nito ay natapos niya ang edukasyong pansekondarya. Bilang bahagi ng kanyang paghahanda na abutin at tuparin ang kanyang mga pangarap, ay kumuha siya ng kursong Bachelor of Science in Civil Engineering at Saint Mary's College, University na po ngayon, Nueva Vizcaya, ay matagumpay niyang natapos noong uh, isang libo siyam na raan walumpu't walo. Siya ay pumasok bilang isang magiting na sundalo sa hukbong katihan ng Pilipinas na handang ipagtanggol ang ating bansa noong taong isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Iginugol niya sa, pag, sa pagseserbisyo sa loob ng dalawamput pitong taon at siya ay nag-retire o nagretiro noong dalawamput libo labing walo bilang second lieutenant. Noong nasa serbisyo pa siya, nag-aral siya upang lalo pang madagdagan ang kanyang kaalaman sa pagiging sundalo. Isa rito ang Engineering Basic Course noong two thousand two, nagtapos siya bilang pangalawa, at Engineering Advanced Course noong two thousand seven at madami pang iba. Dahil sa kanyang dedukas-, dedikasyon sa kanyang trabaho, pinarangalan siya ng Military Merit Medal, Military Commendation Medal, Disaster and Disaster and Relief Medal, Sagisag ng Ulirang Kawal, Gawad sa Kaunlaran, A F P Conduct Medal at madami pang iba. Mga bisita, mga magulang, mga guro, at sa inyong mga nagsipagtapos, ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang ating panauhing pandangal, Retired Second Lieutenant Jose Preza Paguyo. Pasalubungan po natin siya ng masigabong palakpakan.
Umupo lahat.
Thank you, Ma'am Lynn, for a very nice and wonderful introduction. A beautiful and pleasant good morning to our ambassadors to heaven, yung pupils grade one. Kay Ma'am Auring at yung mga representative ng DepEd, good morning to. To the elementary school head teacher, Sir Carl Carlito de los Reyes, good morning. Faculty teachers, to the non, non-teaching staff personnel, proud parents, guardians, and to the brilliant, tenacious young graduates of the Santa Rosa Elementary School. To my one and ever supportive wife, Marivic, together with my daughter, Ayana, morning. I am honored as your guest speaker today for the six commencement exercises of this elementary school year twenty-three twenty-four, celebrating the magnificent milestone in your lives with the theme, Kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas. Ako po ay isang proud na ama, gaya ng inyong mga magulang. May tatlong anak. And I'm a very proud of and thankful father with the help of our Almighty Lord. Ang dalawa kong anak ay nagtapos at sa kasalukuyan, ginagampanan ang kanilang tungkulin ayon sa kanilang natapos. Ang panganay ko ay isang inhinyero at ang pangalawa ay isang guro. At ang bunso naman ay kasalukuyan nag-aaral sa pagiging arkitekto. I am also a retired personnel and I'm enjoying life with my family and friends. I served the country for almost twenty-eight years in service bilang isang dakilang sundalo. Naging matagumpay ako sa mga tinahak ko dahil sa aking dedikasyon, katapangan, determinasyon, sipag, tiyaga, at pagiging masinop sa aking buhay, kung kaya't nagkaroon ako ng maayos na trabaho dati.
Hindi ko ito mararating kung wala ang suporta ng malapit sa aking buhay, lalo na ang aking pamilya. Ang mga nabanggit kong katangian ay mga halimbawa ng katangian ng isang Pilipino upang magkaroon ng isang matatag na kinabukasan para sa bagong Pilipinas. I truly praise God and thanking that I finished my bachelor degree at naglingkod sa bayan, hindi lang isang sundalo, kundi isa ring inhinyero kasi naitalaga ako sa fifty-first Engineer Brigade ng Philippine Army na sa kasalukuyan sumasakop sa buong kapuluan ng Luzon. You know, my fellow parents, school staff, student and all, I may say that I'm proud that I'm one of the product of Santa Rosa Primary School, then Santa Rosa Elementary School now. Dito ako nag-aral ng primary grade way back nineteen seventy-two to nineteen seventy-five. Sigurado ko yung mga teacher nyo hindi pa pinanganak dito eh. At maswerte kayo na ang paaralang ito ay naging elementary school na, mas malapit na sa inyong mga tahanan para makarating sa paaralang ito. Kayo ang ika-anim na batch na nagtapos sa paaralang ito. This is barely six years pa lang, and I believe na naging intermediate na ngayon. Mga mag-aaral, nanggaling ako sa mahirap na pamilya. Maraming magkakapatid, minsan walang makain, pero hindi ito naging hadlang sa akin upang hindi ko maabot ang minimithi kong pangarap. Dear children, para sa inyong kaalaman, nakapagtapos ako ng kolehiyo bilang isang working student.
Sa school na pinapasukan ko mula first year hanggang ako nakatapos at nasubukan ko lahat ng trabaho sa school tulad ng pagiging janitor, faculty checker, helper sa kantin, security guard sa school, at marami pang iba. Kaya, mga mag-aral, it doesn't mean that when someone is poor, you are hopeless. Hindi. Huwag agad sumuko at panghinaan ng loob. Kailangan natin maging matatag, hindi lang para sa ating sarili, kundi sa pamilya at minamahal sa buhay. Always think, kaya ko ito. Meron tayong kasabihan na kung kaya nila, kaya mo rin. At yan ang sasabihin mo sa iyong sarili upang mapalakas ang inyong loob at maging matatag. Kaya ngayon pa lang, alam ko proud na sa inyo ang inyong mga magulang dahil umabot na kayo sa ganitong hakbangin. Ngunit hindi pa ito natatapos ang iyong pangarap. Noong araw, pinangarap ko isang maging best sa lahat. The top one.
Best among the best.
Lahat ginawa ko para marating ang pangarap kong iyon. Nagbasa, nag-aral, at inintindi ko lahat ang mga natutunan sa klase. Ngunit nabigo ako dito. Pero sumuko ba ako? Hindi. Patuloy pa rin akong sa pag-aaral. Naabot ko ba ang pangarap kong maging top one sa klase?
Libo eh.
Hindi. Pero hindi ako naging malungkot doon.
Mayat nga dingding.
Dahil noon, nalaman at nakita ng pamilya ko kung gaano ako nagsumikap sa buhay at nakatulong sa pamilya. Doon, naramdaman kong best na best na best na ako sa lahat.
I was even so blessed and thankful for the, for the help of my teachers whom I owe so much for my education. Aside from my first teacher, which is my parents, who patiently took the hard effort and sent me to school. Because of them, I'm here to share the success of my life with you. Thank you to my parents dear, who is resting in heaven now. Wish you are watching me right now. And for sure, I can tell you are the very happy watching me standing here in front of this young student with their parents in this school. And I owe this to you for the rest of my life. Kaya mga kabataan, ika nga ni Doctor Jose Rizal, kabataan ang pag-asa ng bayan. Kayo ang makakapagpabago sa kinabukasan ninyo na siyang magiging dahilan upang maging matatag ang pamayanang ito. Gawin nakakabuti para sa sarili, sa pamilya, at sa bayan. Mga bata, one day, you will become a parent. You will lead your kids to a better future. Remember the key to success. First, patience, courage, strong determination, respect, trust, and love. Without these things, you do not get anything. But to achieve your dreams, you need to study hard to succeed and to achieve your goal. Remember, pag ang bata may pangarap sa buhay, ay dapat alagaan husto at mag-aral ng mabuti para maabot ang lahat ng gusto mong abutin sa darating na panahon. At hindi lang isang malaking karangalan ang ipagmamalaki sa sariling buhay at ating pinag-aralan at sa ating mga magulang. The best ever gift to them is your diploma.
Student, you know, great things are coming, and just as your parents are proud. Each one of you should feel proud of yourself. So, congratulations to the proud parents. And finally, congratulations to the teachers and everyone else who helped our graduates reach here today. Kaya sa sandaling ito, hinihiling ko sa mga, mga magulang at mga mag, mag, nagsisipagtapos na kayo ay tumayo.
Ay, sa'yo pa lang, kita ganan nyo. Kagami nata.
Mga graduates, lapitan nyo ang inyong mga magulang.
O, makinig. Bigyan ninyo yung
Lapitan nyo na.
May, ta ikis yo suda. Yan yung pasabungin. Katman ikis yo.
Yakapin nyo sila at sabihin sa kanila, Inang, Amang, maraming sala. Sabihin nyo muna ito, huwag kayo muna alis.
O, doon muna kayo sa nanay nyo.
Sabihin nyo sa kanila,
O, ika.
balik kayo, balik kayo sa kanila.
Kabayin dakit din.
Pag nayakap nyo na sila, sabihin nyo ito, Inang, Amang, yun bang tawag nyo sa kanila?
Papa, mama.
Mama, Papa, Daddy, Mami. Kung ano ang tinawag nyo sa kanila. Ito ang sasabihin nyo. Maraming salamat po. O sabihin nyo,
Opo, ano? Maraming salamat.
sa paggabay sa akin at sisikapin kong maging matatag
Dawa ni, nandawa mo pagka...
para sa kinabukasan ng aking sarili at ng pamilya. O, maaari na kayong umupo.
Ini?
Sigurado ba nasabi nyo yon?
Awan, pagdingig, kinwada.
Parang wala naman akong nakitang nagbukas ng bunganga.
Muli sa
Diningnig na
Bakit kayo nahihiya?
lahat
Apay kinluan no.
ng nag, nagsipagtapos ngayong araw, maligayang pagtatapos sa mga mag-aaral ng Santa Rosa Elementary School sa taong panuruan twenty twenty-three twenty twenty-four.
O, makinig na.
Congratulations at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat po.
Nice message.